May go signal na ang West Philippine Sea Task Force na pinamumunuan ng National Security Council o NSC sa planong Christmas Civilian Convoy sa Ayungin Shoal. Nagkasundo ang dalawang panig matapos ang naging pulong noong Biyernes. Matatandaang nagpahayag ang NSC ng pagtutol sa Convoy Commission dahil o sa Convoy Mission dahil sa mataas na tensyon sa pinag-aagawang teritoryo. Para pag-usapan yan, makakasama natin si Akbayan President at Atin Ito co-convener Rafaela David. Magandang tanghali po.
Magandang tanghali din, Cheryl, at sa ating mga viewers.
Kumusta yung naging pulong ninyo sa West Philippine Sea Task Force? Ano yung napagkasunduan para bigyan nga kayo ng go signal na tumuloy dito sa Christmas convoy?
Oo, no? Naging maganda yung meeting namin nung nakaraang Friday at magaan tsaka very constructive kasi marami kaming common ground na na-establish, gayon din na-resolve yung ilang mga issues na na-raise ng NSC at gayon din ng Atin 'To coalition. No? So we both agree na mahalaga maipakita natin yung pagkakaisa ng mga Pilipino doon sa ating pagtindig na ang West Philippine Sea ay atin at hindi dapat yan ino-occupy at inaangkin ng China. So mahalaga na citizens and also the government come together in showing that we are united behind this issue. Ganun din, in doing this, especially through the civilian supply mission, ay gusto nating i-ensure din yung safety noong ating mga sasama doon sa civilian supply mission. So we also agree that we have to put in place safety measures, mag-coordinate more closely doon sa pagpaplano para masigurado talaga na magiging successful yung mission, mapapadala natin yung pamasko natin sa mga frontliners at gayon din sa mga fisherfolk communities na affected at maging maganda yung Pasko natin at maisabay natin yung pagtindig natin para sa West Philippine Sea.
So tuloy-tuloy, tuloy na tuloy na ba yung Christmas convoy sa December 5? At paano yung magiging sistema, Paeng?
Yes, so we're moving it a few days after. Ang plano natin ay December 9 ang ating send-off. December 10 yung pagsisimula ng travel, mga 3 araw yung ini-estimate natin na biyahe hanggang sa marating yung mga different points na na-identify. Right now, ang ating tinitingnan ay talagang makadaan tayo sa Ayungin Shoal. Tapos tayo ay lalapag sa at least 2 islands. So we're looking at Lawak Islands tsaka Patag Islands. Maganda yon kasi we're not just going to see Ayungin Shoal, pero mapupuntahan din natin yung ilang frontliners doon, pati yung mga resources na mayaman. Makikita natin may bird sanctuary sa Lawak Island and we're excited na talagang ipakita na again, teritoryo natin ito. At dapat tayo yung nakaka-explore. So yung magiging system po natin ni Cheryl ay, so apart from the send-off, we're consolidating now the donations na nanggaling sa iba't ibang grupo at sektor. Tapos bukas may concert pa nga tayo para lalo pang pataasin yung awareness about the issue and to further call for donations. Pagkatapos nun ay diretso na tayo sa convoy, no, dun sa supply mission by December 9. We're collating the list of those who will join us from the different organizations na nagpa-participate and also sa media. So we're gonna send out a call for the media for those who want to join kasi kailangan din dumaan sa clearance process para masigurado yung safety and security noong ating mission.
Sa huli nating pag-uusap, nabanggit mo na nasa 40 vessels na yung kalahok sa convoy mission. Nadagdagan pa ba ito?
Yes, we're estimating na 40 boats yung sasama sa atin. Although ang isang napag-usapan natin with the WESCOM and PCG o sa Philippine Coast Guard ay i-ensure na seaworthy yung ating mga boats para masiguradong kaya niya yung weather conditions at pagpunta doon. Kasi yung tinataya natin yung waves ay medyo mataas na, nasa mga 1 meter na. So i-ensure lang natin that all the boats na nag-volunteer at magpa-participate ay makakasama sa atin. At baka may mga ibang sasama, baka until at a certain point lang sila, yung iba talagang dadaan sa Ayungin, no? So yung mga ganong detalye talagang kailangan makipag-usap tayo sa Coast Guard para masiguradong our boats nasasama ay talagang safely makakapaglayag.
Eh baka may gusto pang sumama, Paeng, o magpaabot ng donasyon. Paano ulit makikipag-ugnayan sa inyo?
Una ay pwede silang dumalaw sa website natin, atinito.info. Nandoon po yung mga drop-off ng ating donations. Pangalawa, pwede po silang sumama bukas sa ating Atin Ito musical event. May concert po tayo, 7:30 sa UP Diliman, Bahay ng Alumni. Pwede rin pong magdala ng donations doon. Libre po yung concert. Pwede lang magdala ng mga canned goods, bigas at iba pang mga medyo mahaba yung shelf life ng mga pagkain. Pwede rin equipment, kung mga solar panels na maliliit na solar generated na equipment, pwede rin. So again, pwede pong dalhin bukas sa UP Diliman. Tapos, hopefully, hindi ito yung first civilian supply mission doon. Sana ulit maging mas regular siya. So we're exploring if kaya pang magawa uli next year. So abangan lang po ng ating viewers kung may chance pa uling mag-donate sa susunod na taon.
Maraming salamat, Akbayan President at Atin Ito co-convenor Rafaela David. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.